Yan guys, medyo ginabi na kami. May bibigyan pa kaming isang beneficiary. Yan. Go, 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 sis Marites. Eh, <laughs> nagsimngamatan. Wala. Yan guys, medyo madilim-dilim na. Samboy.
Yan guys, nandito na kami sa bahay nila Tatay Ordi. Si Tatay Ordi po ay isa na pong senior citizen.
Hello guys, yan, nai- naihatid na natin yung pamaskong handog ng mga YouTube sponsor. Yan po, si Tatay Ordi. Ayan, Tatay, tingnan mo na yan.
Ay, tao pala.
Oh.
Maraming salamat po doon sa mga nag-sponsor. Maraming
Um,
Ah, may pambaon na yung anak ko sa eskwela. Maraming salamat din sa sponsor. Ah,
hmm. Yan po, ito po yung bahay nila Tatay Ordi.
senior citizen.
Hmm. Si Tatay Ordi po ay may tatlong, ay man,
Tatlo anak.
tatlong anak na nag-aaral pa.
Hmm.
Hmm.
Wala siyang trabaho.
Siya po ay walang trabaho. Um, kaya siya po yung napili namin na senior citizen.
May sakit kamo, may sakit na ano, na ano siya na T B kamo.
Ayan. Uh, may sakit daw po siya.
Yung ano niya, mm,
Mm, T B po. Ah.
Kaya hindi siya pwede magtrabaho. Si Jenny naman, nagme-main, nagme-maintenance ng para sa sakit sa puso.
Sige, agsao ka lang. Ay, yung asawa niya daw po. Si
May sakit sa puso, nagme-maintenance.
may sakit sa puso.
Kaya ano, ang nagpapasalamat kami sa sponsor. Salamat sa Team Lintek. Uh, sana uh, marami pa kayong matulungan na katulad sa amin. Wala na.
Mm. Oo.
Hmm, salamat ah. Hmm, uh,
You ah.
Eh, yan po yung asawa ni Tatay Ordi.
uh, yung anak namin, maliit pa.
Ay, nag-cute. Ang cute-cute eh.
Maliit pa yung anak namin.
Bunso.
Karupa talaga ni Kara.
Thank you sa lahat ng sponsor. Mabait ako.
Hindi man tayo biniyayaan ng marangyang buhay, magpasalamat pa din tayo sa Kanya. Hindi lahat ng may magandang bahay at may pera, kumpleto ang pamilya at masaya. Kaya habang may buhay, may pag-asa. Tatay Ordi, kayang-kaya mo yan. Muli, nagpapasalamat kami sa lahat ng sponsor ng Piso Mula sa Puso Charity ni Apokoy. Madami po kayong napangiti at mapapangiti pa. Si Papa God na ang magbalik ng siksik, liglig at umaapaw pang blessing sa inyo. Thank you and to God be the glory.